Imee Marcos, Senator Imee Marcos. Naku, dapat talaga ay magsalita na siya tungkol dito 'no, or hindi yung magsalita kasi palagi naman talaga siyang nagsasalita pero wala namang nakikinig na admin kasi hindi naman talaga siya pinapansin 'no. Wala naman talaga tayong makukuhang sagot sa admin na 'yan kaya naku, mabuti pa talaga ay ano, makinig siya dito kay Cathy Binag. Alam mo yung magpasa siya ng resolusyon ba yun, ano yun? Yung sa BHPD, sa Beverly Hills Police Station, magpadala siya ng ano, ng sulat para kunin yung totoong police report talaga. <chuckles> Kung kasama ba talaga diyan si Liza Marcos kasi grabe talaga yung mga balita ngayon, talagang wala tayong makuha na, alam mo yung tamang sagot or maayos na sagot mula sa mga ano nila, mga spokesperson nila, nakakaloka. Eto, panoorin natin 'to.
Ng totoo. Kasi alam niya yung totoo, my goodness. Alam niya yung totoo.
Eh, anong napapansin mo patungkol kay Senator Imee Marcos doon sa mga nagtatanggol sa kanya? O kasi maraming nakukulangan dito sa mga sa statement lang na ito ni Imee, maraming nakukulangan.
Yes.
Kulang ng gawa. Kasi hindi lang naman ito yung unang beses na nagbigay siya ng statement eh.
Yes.
Doon sa kanyang aksyon patungkol doon sa pag-aresto kay Pangulong Duterte, maganda, nagkaroon siya ng Senate inquiry. Pero mag-e-election kasi. <laughs> Yun, kaya nga alam natin yun
Yes.
Yes.
ang nagpanalo sa kanya eh.
At saka ginawa niya yun nung malapit na eleksyon.
Oh, yeah.
Okay?
So, yun ang nagpanalo sa kanya.
Yun. Oo.
Na-win niya ulit yung mga nagalit na sa kanyang mga Duterte supporters.
True.
So ngayon, nananalo siya. At may mga ganitong kalalang issue, malala to para sa atin.
Oo naman, kasi may namatay.
Oh, sobrang tindi nito. So, yung kanyang statement na yon na paghingi ng aksyon sa Malacanang na alam naman natin na hindi mag-a-adhere sa kanya or hindi sasagot sa kanya, nakukulangan tayo.
Totoo. Yes.
Sobra.
O, anong napapansin mo doon sa mga hindi nakukulangan?
Eh, ako, I think, hindi na yan, purist na Duterte. Ang pinoprotektahan na nila dito ay Marcos, si Imee, hindi na si PRRD.
Nako, matindi yan.
Kasi kung talagang kayo ay pro-Duterte, iisipin nyo, let's go straight to the point. 'Di ba? Alam na alam natin, kahit kayo, alam nyo sa sarili ninyo, na pag pumunta tayo, questionin natin, magtanong tayo sa Malacanang, hindi tayo sasagutin ng diretso. Hindi natin makukuha yung tamang sagot. So, hindi to sapat.
Totoo.
The best way for Imee Marcos to do is write a letter in Beverly Hills Police as a senator, and she will definitely get a report out of it.
Oo.
Then from there, basahin niya sa ating lahat, sa ating mamamayang Pilipino, kung talagang
Ano yung totoo?
Yan.
sinasabi niya,
Sandali, bakit naman kayo demanding kay Imee? <laughs> Napaka-demanding ninyo eh. Kaya ano niya ba, trabaho niya ba yan?
oo naman, hello.
Okay.
Di ba binoto siya ng mamamayang Pilipino? Tsaka yun, yung sinasabi niya na talagang pro-Duterte siya, nahihiya siya kay VP Sara, nahihiya siya sa mga Duterte, nahihiya siya sa atin, sa ginawa ng kanyang pamilya o
Correct.
Yun.
ng kanyang
Yun
Mabigat yun, ha?
kapatid.
yung gusto ko, yung pinakauli. Kasi hindi na to usapan kung Duterte supporter ka,
Yes.
Yes.
Inday Sara supporter ka. Ang importante rito, bilang isang Pilipino, kailangan mawala itong <laughs> balitang ito ng, I mean, makorek natin ito kung may pagkakamali dito kasi nakakahiya to.
Mm-mm. Yes. Agree. Mm-mm.
O balitang balita to sa buong mundo, hindi lang dito sa Pilipinas.
Ang punto lang naman kasi dito, ang talagang makakatulong sa ngayon na senador, si Imee.
Mm. Yes.
So hindi ko maintindihan bakit may mga tao na masaya na doon sa panawagan ni Imee. Ewan ko kung ako lang ito, ha.
Hindi kasi may pangitain eh. Hindi nyo ba alam?
Anong pangitain?
May matinding pangitain dyan. Nung yung sumasayaw, kumakanta si LA. Anong kanta yon?
I will survive.
I will survive. Di ba?
Oo.
Kanta ni Imee yun eh.
Once I was afraid, I
Ah, talaga?
Oh, I will survive.
Yeah.
So, mahilig siya magpaganyan eh. Pabagsak na siya eh. Biglang kinapitan niya si BP. I will survive. Oh,
Nakasurvive siya.
Agree.
nakasurvive siya. Talagang pangitain yun eh.
Yun na lang.
Mm-hmm.
Kaya nga dapat hindi ka natutuwa. I mean, kung ikaw ay talagang gusto mo ng makita natin yung katotohanan dito, dapat magsama-sama na tayo na panawagan na si Imee ay gumalaw-galaw.
Oo.
Hindi po pwedeng puro panawagan lang siya. Sabi nga, eh, di ba?
Mm.
Pwede, panawagan, kaya natin gawin lahat yun. Kung mananawagan lang eh.
Eh, at saka,
Kailangan yung hindi namin kayang gawin, yan ang gawin mo, Imee. Diba? So, at saka kayo ba, ano, kontento ba kayo? Lagay nyo dyan sa comment section. Diba? Para makita siguro ng mga Iminatics, kayo ba kontento dyan sa hakbang na ginagawa ni Imee?
yeah. Tsaka magsabi siya ng totoo. Kasi alam niya yung totoo, my goodness. Alam niya yung totoo. Kung gusto niya talagang sinasabi niya kakampi siya ni VP Sara, anong hinihintay mo?
Oh.
Oh, tama. Bakit kasi 'no, walang ginagawa 'no, grabe.
Balik po tayo sa mga balita.
Eto pa guys ha, eto. Alam niyo yung point kasi dito guys is imagine hindi naman part of the government literally yung first lady. Sabi nung isang nag-comment na parang general yata yun, eh, nakalimutan ko yung pangalan ng general na yun. Sabi niya, bakit siya pinagtatanggol ni Attorney Claire kung hindi naman siya part ng government tapos yung ginastos pa.
'no, sa trip na yun ay government funds. Imagine niyo yun, tapos yung sa trip na yun may namatay na na-overdose sa cocaine. Pero wala silang sinasabi, kundi inaatake lang nila yung mga nagku-question about dun. Alam mo yun, hindi nila kine-clear. Dapat kasi talaga yung First Lady ang magsalita tungkol dito. Kasi daw yung si spokesperson anti-nuclear, hindi siya spokesperson ng First Lady kasi hindi naman siya part ng government. So, dapat daw talaga si First Lady Liza Marcos yung magsalita about dito. Tapos parang wala kang naririnig na nagagalit yung administrasyon na may cocaine overdose sa government trip. Alam niyo yun, 'di ba? Sa tingin niyo, bakit kaya? <chuckles> Wala ka man lang halos na marinig na kinokondena nila yung pagkamatay ng isang tao sa isang government trip dahil na-overdose sa cocaine. 'Di ba? Kahit ganun lang naman na hindi natin papayagan na alam mo yung mga gano'n? Kasi parang wala, sobrang tahimik talaga nila, parang they are used to it, parang <laughs> grabe nakakaano yung ano ba, nakakabingi? <chuckles> Yung katahimikan ng Malacañang tungkol dito 'no? Naku talaga, ewan ko ba sa kanila. Kaya guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and comment down below and subscribe to my channel. Have a great day, everyone. Bye. God bless.